Nandito ako sa Lagim sa may San Rafael, Bulacan para subukan ko nakakatakot ba talaga ang kanilang horror house o baka naman mas nakakatakot ako sa kanila. O di ba pati aso ko sumasabay pa. First time ko nga pala papasok sa mga ganitong horror house, ang ingay naman ito. Siyempre, kasama ko nga pala ang aking mga kagrupong mamas boy. Siyempre, kailangan may kasama ako, baka magkagulutan kami ng mga multo ron, magkakamukha kami. Ang lakas kasi ng trip namin, tatawanan daw namin yung mga multo sa loob. Magno-no reaction challenge nga pala ako sa loob. Hindi ako magre-react sa lahat ng multong makakasalubong ko ron. At habang naghihintay nga kami rito bago pumasok, may mga ka-tiger tayong nakita at nagpa-picture na din. Ang saya lang kasi kalat din pala yung mukha ko rito sa may Bulacan. At masaya rin silang makita ako. Weh. At yun, maya maya pa kinuha na yung mga ticket namin para makapasok na kami sa loob. Tamang kulitan muna bago pumasok. At ito, papasok na kami sa loob.
Huwag niyo tulak yung pa ako. Go. Bago ka sa Ulimar.
Dito nga ako eh, nandyan sila oh.
Mars, lumorket ka na.
Lagi yung pa ako.
Tumatawa!
Tumatawa! Okay na! Bes, bes. Tiger Look.
Galing oh, galing.
Galing gago, may spider.
Bakit pa exit na tayo medyo
Ayun, sa likod. Ba't ganyan lahat ang buhok nyo? Putang ina nyo, napatakbo na ako!
Mama!
<laughs> Saan?
Ay, ang ingay mo!
Ba't kayo nagbo-boxing? Wala na ilaw. Bago nandiyan pa yung ano.
Iwan nyo kami, iwan nyo kami, ako bahala.
Meron pa pala. Kagapang ng gapang dyan, madumi dyan! Dumi-dumi dyan! Si Chaka! Chaka yan!
Subukan mo lumabas! Ano ba mahal?
Hindi mo kumakain?
Ano tayo? May daw na na.
Inaano ka ba? Inaano ka ba? Tang ina nyo, iniwan nyo ako! Kala nyo matatakot ako?
Kuya, ang galing mo manakot, nakakatakot ka.
Tang ina nyo, hindi ako yun! Iniwan nyo ako! Buset kayo, iniwan nyo ako.
Ah, tangina, takot.